Okay. So simulan natin to, mga kababayan, noong twenty ten. Uh, by the way, itong papakita ko sa inyo sa twenty ten, you can relate this dun sa sinabi ni Attorney Respicio. Tama yung sinabi niya. Ito yung patunay. Pag-usapan natin ito, mga kababayan. Mga kababayan, ito po ay transmission anomalies na gusto kong ipakita sa inyo. Tatlong klase po ito. This is the first part. Makikita po ninyo na itong clustered precinct seven eight zero five zero zero two ay hindi nakapag-transmit. Malinaw po yan sa dokumentong ipakikita ko po sa inyo pagkatapos nitong presentation. Hindi po nakapag-transmit ang presintong ito. Kaya nga po, sinutdown po o niligpit ang makinang ito ng alas otso trenta y nuwebe ng gabi ng araw ng halalan, May ten, twenty ten. So, twenty ten ito. So, at eight thirty-nine in the evening, on May ten, election day, noong twenty ten, sinutdown po yung P C O S na to. Pero malinaw po sa record ng P C O S na wala po siyang na-transmit. Ngunit, pagkatapos ng ilang oras, may natanggap na recorded successful electronic transmission mula sa presintong ito, C P seven eight zero five zero zero two, ng alas onse beintitres ng gabi ng araw ng halalan mula sa I P address ten dot twelve dot three dot one four three. So, itong transmission na to nangyari dalawang oras at apatnapu't apat na minuto matapos sinutdown at niligpit yung makina. Ang malaking tanong, sino ang nagpadala ng electronic transmission na ito? So, ito po yung ebidensya. Uh, I'm referring to the audit log na nasa gitna. Tatlong audit log po ito. Uh, tatlong presinto. Pero itong presinto na uh, seven eight zero five zero zero two, ito yung gitna. Ang audit log, ito po yung record ng makina, ng voting machine, kung ano po yung mga transaksyon na nangyari or events na nangyari sa loob ng makina sa uh, araw ng halalan or before and after, including sa araw ng halalan. So pag binasa po ninyo ito, magbabasa po kayo mula sa taas pababa. Oh, that's how you read it. Mula sa number one hanggang sa end ng number na ito. So I'm referring you to the middle part audit log ng Precinct seven eight zero five zero zero two. Ito yung makinang hindi nakapag-transmit pero may natanggap na electronic transmission mula sa makinang iyan. Okay, makikita po ninyo sa pangalawang page, nandyan po sa event four oh seven, nag-generate